Makita yung aking sarili. Ala, nakakita po ako ng pusa. Ang laki. Kamukha ni Venice. Kaso matanda na siya. Siguro nanay niya o tatay niya. Tinatawag ko, ayaw niya. Tumingin lang siya sa akin. Tapos, pinuntahan ko siya. Tumakbo. Hindi yata sa matanda. Ayun eh. Ayaw, hindi. Nagpunta sa ano, dito oh, sa kakahuyan, sa puno. Hindi umuwi sa matanda. Dami palang pusa rito kalat-kalat. Kamukha ni Venice. Yung unang nakita ko, orange. Dalawa sila. Pusang nanay niya. Maraming pusa pala dito. Kaya pala si Venice tingin ng tingin sa labas. Siguro, naamoy siya ng kaya, nasa loob siya. Naamoy siya ng kanyang tatay. Alam niyo po, drive po ako ng drive. Hindi na, practice ng practice, hindi naman po ano, makapasa. Pero, balang araw makakapasa po. Maipapas ko rin yun. Kapag ika'y marunong na talaga mag-drive, hindi ka na nagpapaalam na kunin susi. Yung susi na sa akin na nakatabi, hindi ko na binibigay sa kanya. Tinatakas ko na ang sasakyan. Nalalaman na lang niya. Tapos na. Tapos na akong mag-practice. Sana makakuha ako ng ibang kulay ng pusa. Ibang kulay naman. Tapos mabait. Venice ba di? Nangangalmot.
Pero natutuwa ako kasi naghahabulan kami. Parang taya siya. Hindi na lumabas yung pusa.